Bagong taon, bagong taas singil sa kuryente. Hanggang 39 pesos ang tinaas ng buwanang bill ng mga customer ng Meralco. Masusundan pa raw yan sa kasagsagan ng El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Laging bukas ang aircon o electric fan sa bahay ni Luz Viminda. Kailangan-kailangan niya raw ito, lalo't sumpungin siya ng hika. Kaya kabado siya sa taas singil ng Meralco ngayong buwan.
Ramdam na namin kahit konting taas, ramdam na namin sa panahon ngayon, dahil di ba ang hirap ng buhay ngayon? Huwag magtuloy-tuloy ang taas ng singil ng Meralco kasi kawawa naman yung tulad namin. Ang nagtatrabaho lang, isa lang.
Ayon sa Meralco, nasa 8 centavos per kilowatt hour ang power rate hike ngayong buwan. Katumbas ito ng 17 pesos na taas sa bill ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan. Hanggang 39 pesos naman ang dagdag sa mga umaabot sa 500 kilowatt hours. Bunsod yan ang mas mataas na generation charge o gasto sa pag-produce ng kuryente ng mga planta. Mahal kasi ang gamit na petrolyo sa pagpapatakbo ng ilang mga power plant. Sabayan pa yan ang bawas na supply dahil sa naging scheduled maintenance.
Yung supply last December, medyo naging constrained dahil maraming power plants that went on outage. Actually, marami doon on scheduled outage. So meron kasing pag-uutos yung Department of Energy na bawal magkaroon ng maintenance outage during the summer season. Kasi nga kailangan natin ng capacity during summer season.
Ang problema, posibleng masundan pa ang taas presyo sa gitna ng banta ng El Niño.
Pagpasok ng summer months, usually yan nagki-kick in March, tapos magtatapos bandang July, no? So yan yung panahon ng tag-init. Dalawa titingnan nating factors dyan, no? Yung pressure for prices to go up because demand will go up, and consumption.
Naghahanda naman na raw ang Meralco para tiyaking sapat ang supply ng kuryente. Nagsimula na rin daw ang bidding nila para makakuha ng dagdag supplier sa panahon ng matinding tag-init. Sakali mang kulangin talaga ang supply ng kuryente, may pinatutupad ang Meralco na Interruptible Load Program. Dito pinagagamit sa malalaking kumpanya tulad ng malls at factories ang kanilang generator sets para mabawasan ang demand at maituon ang natitirang supply sa mga kabahayan. Sa ngayon, hinihikayat din ng Meralco mga qualified customers na mag-apply sa Lifeline Rate Program para yan makakuha ng diskwento o malibre ang bill, partikular sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program at mahirap na pamilyang mababa ang konsumo ng kuryente. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.